Rich, no? Pero ang common thread kasi po between us and Janine is we're both and ambassadors po of Skin. So that alone parang bonded us na in the beginning. And I think sila Doc Rich, they came up with the concept na parang why not come up with a show na featuring a couple of our ambassadors. So I think doon po nag-umpisa yun, yung common thread namin.
Kaya pala gaganda ng kutis nyo, mamula-mula. Di ba? Ambassador kayo skin. Ba't di kami na-invite sa skin na yon? Di ba?
Oh, salamat sa Skin.
Kaya, yan nga po eh, di ba? So, eto okay lang. Kasi medyo, siyempre showbiz, di ba? Eh, medyo may konting intriga. Okay lang po ba yun sa inyo? Sige po ah. Di ba yung dating yung Anits, yung kagrupo nyo? Kasi may mga balita lang po na di umano, yung kinasikat, yung kanta dati Forevermore, ay gusto niya sanang kakantahin pero parang ayaw daw nyo. Pinagbabawal niyo yata ang kantahin ni Generoso. Si Joey. Di ba Joey yun? Joey kasi yung Piao. Charos. Charos lang. Yan. How true po?
A few months ago lang yan, ano? O weeks ago, nag-announce si Joey Benin. Si Joey Benin, siya yung composer ng Forevermore. Original member siya ng Side A for many, many years. Nakasama ko rin siya for many years. And pinagbawalan na niya si Joey para kumanta ng Forevermore. So, maraming nag-react, naging viral, maraming nag-aaway, sila-sila nag-aaway. Hindi naman kami sumasali. Tapos, a few days ago, nag-issue na si, well, after all the reactions, even siguro, ewan ko, siguro nag-react din si Joey G and the other, I mean, okay. A few days ago, nag-issue naman si Joey Benin ng official statement eh, explaining why he had to forbid Joey Generoso from singing the song Forevermore. Na if i-review natin yung sinabi niya na Forevermore is talagang for Side A only and he can only sing it kung kasama siya sa Side A. Eh, since hindi na siya kasama sa Side A, I think it's fair na wag na niyang kantahin. Kasi nagkakaroon ng, naranasan namin to eh, nung umalis si Joey eh. Kasi nagbuo siya ng grupo niya.
He formed his own group even during the time na nag-exist pa kami. So pinagsabay niya. Tapos, strangely, well for me and siguro for others, kinakanta pa rin niya yung playlist namin nagkakapareho eh. So parang iniisip ko, eh, nag-solo ka na eh. I mean, gusto mo mag-solo, bakit uulitin yung ginagawa with Side A? So parang hindi, sa akin, hindi nagko-connect eh. So nagiging confusing, parang nagiging dalawa yung Side A. Tapos every time lalabas siya, laging merong caption na formerly of Side A. And it keeps happening many, many times. So pinapabayaan lang namin. And then eventually, siguro, it came to Joey Benin's attention na parang, teka, tigilan na natin to. Parang ayusin natin na wag nang ganon kasi hindi okay. Confusing, tsaka parang hindi tama eh. Hindi tama na nag-solo siya tapos is still singing the same Side A playlist. Hindi lang Forevermore, even the other songs, which was arranged and pinaghirapan din ng other members of Side A. Ganon.
So, ibig niyo po sabihin, merong ibang grupo na ngayon si Joey G.
Oo, matagal na. Nung since 20, hindi, before 2015 pa, no?
Opo.
Kasi,
No, yeah, actually, just to follow up, no, yung kwento ni Ernie. So, 2015, si Joey G, he officially went solo. And according to him, one of the reasons was he wanted to explore his own music, his own identity away from Side A. So, wala namang but we were all very supportive actually. Ako, nung nag-record siya ng album niya, I actually wrote a song for him sa album niya in support of his career. Kasi, like Joey Benin said dun sa article niya, sino ba namang hindi gustong makinig sa kanya? Ang ganda-ganda ng boses ni Joey, and he has proven himself before. So, also, just to clarify, yung ano, parang if people think na kami as Side A ang nagsabing wag niyang kantahin, no, none of us ever said anything about it. And none of us have the right to say that kasi ang legally dito sa atin, ang may karapatan lang po na magsabi niyan is the composer himself, which Joey Benin masterfully explained naman po.
Pero nung umalis po ba sa inyo si Joey, meron kayong samaan ng loob?
ano, <laughs> nung magkakasama kami, wala naman.
Opo, nung umalis ba sa inyo, siyempre may tampuan kayo kasi nagsolo, parang feeling niya, kaya ko na to. Di ba dahil sumikat nga yung mga kanta niyo?
Ay, hindi, open kami sa gano'n. Yung, kunyari, kung iniisip niyang career move, open kami sa gano'n. Kasi nangyayari lang sa, nangyayari yan at nangyari na sa lahat sa amin. We were former members of other bands. Then ako, hindi pa ako Side A, then kinuha ko ng Side A. I had to explain myself to the band na aalisan ko And okay naman sila, no? Well, depende yun eh sa perspective ng mga kasama mo dati, nasasali ka sa ibang banda, di ba?
Ayun.
Tsaka ano, nagsabi naman siya ng maayos and at the same time, he gave us enough time to, hindi naman yung biglaan na bahala kayo.
Parang pa, nagsabi.
No, no, no. He left us, I'd like to remember na he left us on good terms kami na maayos niya kami sinabi na, "Oh, it's about time for me na to go solo."
Sa mga pagkakanta niya po yung mga kanta niya like Forevermore, para nakadikit para sa kanyang side A, di ba? So parang Ordeal Pearl din pala kayo na yung taga Six Cycle Mind lumipat sa kanila. Yung vocalist, ganun. So parang ganun din pala nangyari, di ba? Ay, hindi. Sige, ayan po. So congrats po sa